Aba, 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 videoan mo ate. Videoan mo, parang may huli. Kungkong bato ang tawag nila rito eh. Ano? Malaki ito, malaki. Oh, ang laki!
Ayan na!
May huli. Kasi dumating sa ating buhay. Oh, nabatak yun. Oh, malaki ito! Sayang! Another monster!
Ang laki niyan!
Isa na namang monster! Gaano kalaki yan? Shoot!
Tama ng kuryente. Ng kuryente.
Shoot! Oy, nako! Dalawa na!
Dalawa na, isang dalag.
Ang apat na igat hunting natin ngayong buwan ng November hanggang December. Kung saan ako nagsimula, dito ako babalik ngayon. Ito yung marami na tayo nahuling monster sa lugar na ito. Mula dito, pababa. Oh, ngayon, sasakay kami ng lamo o itong balsa. Makikita ninyo, ang dami nagkakwari dito. Kumukuha ng buhangin sa mga hardware, sinusupply nila. Pero ang gagamitin natin itong balsa, yan tabihan na yan. Hanggang doon sa baba. Dadamihan natin ng kawil ngayon. Siguro mga makakaabot tayo ng 30. At ito yung mga panahon na talaga naglalabasan ng mga monster. Kaya samantalahin natin ngayon. Ano, Che? Tara na.
Tara, excited na ako.
Flashlight. Flashlight. Ready.
Yan na ako.
Tara. Sagwan natin yung ano lang, kahit kahoy lang. Pwede na siguro.
Ito.
Ayan.
Para may tutulak din natin.
Oo. Sige. Dalawa. Ayun sa'yo.
Hmm?
Sa'yo.
Ito na to. Ito.
Dapat dalawa tayo para ano. Let's go. Mahirapan ako magkana habang nagbo-video. Bukas na siguro ako mag-video. Hindi ko mapagsabay basta-basta. Si Richie kasi nagsasagwan. Okay, so bukas na lang tayo mag-video. Magkakana muna tayo para tuloy-tuloy. Good morning. Mamandaw tayo ngayon. Excited ako dahil yung unang lusong natin dito. Ito sinundan nito. Tatlo ang huli natin. Ngayon, nilagyan ko yung taas at yung baba. Eh, kung maganda pa rin ang kagat ngayon, baka makarami tayo. Ah, Che.
Ah!
Okay na. Ito yung mga stick natin.
Mga sandata.
Eh, sige, luwagan mo na yung ating ano, balsa. Andahin mo na. Maganda, may upuan siguro tayo. Mahaba-haba ang biyahe.
Eh, upuan kahit estero.
Oo. Matagal na sagwanan itong gagawin namin eh. O, lagyan mo dyan.
Parang upuan muna.
Hanap muna upuan. Okay. Ah, check, ano muna, magbibideo muna ako ha. Unahin natin yung dumbanda. Eh, yung tumbok niyan. Yung tawag nila dyan. Tungkong bato ang tawag nila dyan eh. Sure bull daw yan. Kahapon, inabot na kami ng hanggang alas 6 yata. Madilim na. Ito yung pinakamaraming kanako. Siguro naka 22 na kawil. Marami-rami ito. At sana makarami tayo ngayon. Yung unang kawil ito. Parang walang huli. Eh wala. Hindi man lang binatak. Op, op. Diretso pa, diretso pa. Hindi ko maabot. Hindi man lang binatak. Aba, aba, aba. Aba, videohan mo ate. Videohan mo, parang may huli. Bitaw mo, bitaw mo. Dito ka, lapit ka. Parang may huli. Oh, may huli ito. Huli agad. Huli agad. May huli agad.
Bakit ka doon sa bato doon?
Ha? May huli agad. Tungkong bato ang tawag nila rito eh. Parang nasa loob oh. Sumunod ka. Oh, lakas. Lakas. Malakas, malaki ito. Ang binabatak niya.
Kumulo na doon.
Mababa muna ako. Nagkakagulo na to, no? Oh, malaki ito, che. Malaki. Yun, lumabas, lumabas na. Lumabas na. Ay, dito mo, ano, tutok dito.
Sige lang.
Oh, ang laki!
Ayan na!
Ang laki nito! <laughs> Ala, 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 ala.
Napasok.
Ala. Yung ano, yung
Siho.
hook, hook. Malaki ito. Unang kawil.
Hindi ko akalain na may huli kasi hindi naman batak. Pero malaki ito. Ow! Ow! Monster! Ito yung tinatawag nilang tungkong bato. Tama sabi nila, meron nga nakatira dito. Sabitan natin ito. Okay. <laughs> Malaki ito. <laughs> Medyo malakas pa siya. Hintayin natin manghina. Tsempuhan ko lang. Tsempuhan ko lang. Tsempuhan lang natin. Sablay, sablay, sablay. Sablay. Ah, yung net, yung net. Yung net, ihagis mo rito. Tuloy mo lang ha, tuloy mo lang ang video. Hagis. Sablay. Nasabitan ko rito pero
Balat na balat.
sa balat lang.
Yung tali, hugutin niyo sa loob ng net.
Ha?
Yan, may pinasok ko yung tali sa loob ng net. Sasabit sa kanya.
Malaki ito, dapat ito maiahon ko eh.
Diyan, libang kayo dyan.
Ha?
Doon, libang doon. Lungok ba?
Lunok ito. Hindi makakawala ito. Lunok ito. Hindi naman makakawala ito. And shoot! Shoot! Secure! Woo! Unang huli! Unang kawil! Huli agad. Tansya ko? 8 kilo. Tansya ha? 8. Swerte! <laughs> Meron pa maniobra. Ikalawang kawil. Ah, kanina hindi naman binatak pero may huli. Oh, ito. May huli ka ba? Alasin muna natin.
Ay, huli ba? Mahaba ito. Sinabit lang. Sayang huli. Ay, wala. Wala. Okay, off. Takawin ito. Huli ba? Ay, wala. Wala. Parang may huli ito. Parang may huli ito. Baka. Diba? Nilod na sa ano.
Ah, dalag.
Ah!
Ang laki niyan.
Dalag! <laughs> Dalag! Laki! Malaking dalag ito. Sige na, may dalag dito eh. Malaking dalag ito. Ay, patay na.
Nalunod.
Patay na. Pero, Pero kapapatay pa lang siguro ito. Mamatay lang. Magandang sabit. Nakawala eh. Oh. Laki. Isang kilo yan na siguro ito. Dalawa. Tignan natin dito. Swerte! Next. Ito. Sabi nila malalaki daw ang palos dito. Spot na ito. Ano naman? May huli! May huli! <laughs> May huli na naman! Alisin lang natin ito. Para makabatak tayo ng maganda. Positive yung feed sa atin dito. Malalaki nga ang igat dito. May huli na naman. Sana Sana makalas. May sinabitan eh. Oh. Sinabitan ito. Ah.
Lalim pa niya.
Oh, nabatak eh oh.
Ano kaya sabi ito? Parang kahoy?
Ha?
Kaway, sihit?
Oo. Ano pa ito? 1, 2, 3, 4. Taba pa ito. Oh, bumabatak na oh. Problema. I-off mo muna yan.
Tapos ang lalim yan.
Sabit.
Sayang.
Oh. Yan na. Lagot! Malaki ito! Sayang. Ano yun, lungga yan?
Tapos may lungga yan dyan eh. Pero hindi ito ang lungga niyan. Baka dyan sa, sumabit lang dyan sa palanas. Pag ano yan eh, parang lamesa.
Sayang! Malaki! Sayang. Bumabatak eh.
Tansya mo ba kung ilan di pa yan?
Oh, malapit na sa kanya.
Kakapiraso na, no? Nasa lungga yan eh, may mga lungga dyan eh. Talaga pagka alam lang ganyan, sinisisid.
Ay, malalim ito.
Kaya nga lang, meron kasama maninisid.
Sayang.
Eh baka maya, boss, nakabalagbag lamang yun eh.
Sayang.
Para sinahatak mo, pabalagbag. Kaya pagtab sa palanas, kaya talagang makakaskas ang kansela ko. Tapos malaki, nalaban.
Malaki.
Hop.
Wala.
Parang pait. Ay, next na ito. Nakapanghina ang gayong sitwasyon na may huli pero hindi mo mabatak. Ito walang huli. Oh. Huli ka ba? Ano, wala. Napagulihan ko na ito pero parang meron ulit eh. Oh. Meron. Sabit na lang oh. Wala tayong mahuli dito, puro sabit lang. Sumunod, sumunod, sumunod. May huli. Ay, huli, sumunod na. Sumunod na. Oh. Another monster!
Ang laki niyan!
Isa na namang monster! Isa na namang monster!
Ari yung siho natin.
Ha?
Ari yung tanse, ari yung nylon.
Oo. Ito yung isa eh. May kadikit doon.
Nakalas na yung isa?
Oh, dalawa ito. Dumikit siguro yung isa. Isa na namang monster! Doon tayo sa gitna.
Ah, kinalas nyo na yung isa?
Hindi. Yung isa ay sinabitan niya siguro.
Kaya nakalas?
Ilalayo lang natin para wag mo. Yan. Gaano kalaki yan? Gaano kalaki yan?
Yan, yan, ano. Ang malaking kawil.
Ha?
Ari yung malaking kawil.
Gaano kalaki ito? Monster na naman! Woo! Swerte!
Secured! Yan!
Mas malaki yan.
Mas malaki ito. Wow! Swerte! Talaga naman! Ay, sabit niya sa ano lang. Ito lang.
Sa labas lang oh. Nasa buka na lang, sa may dilaan. Higit din nakapigtas.
Ay, nako! Dalawa na!
Dalawa na, isang dalag.
Harvest season!
Ano sabing harvest? <laughs> Nakabuhol ko itong ano.
Nakabuhol pa ito.
Ay, ito.
Secure muna natin.
Bagus mo isang buhol niya sa bunganga.
Swerte tayo. Pag siniswerte ka, daig mo pa ang binibuenas.
Nakabuhol po ang dulo niya. Ang buka na.
Laro ka muna dyan. Let's go! Dito ka! Pumasok dyan.
Tama na kuryente.
Oh! Oh!
May tama na kuryente oh.
Secured!
May tama na kuryente.
Ha?
May tama na kuryente. Ang laki. Mas malaki.
Oh, sabi mo, perfect eh. Sabi ko, kung masarada, perfect ah. <laughs>
Sayang yung isang yun!
Oo nga, doon.
Sayang!
Laki na rin din na rin.
Sayang yung isang yun!
Pero sa kasi boss, eh, hinatak, magandang hinatak eh. Hindi mo naman napilalaro-laro eh.
Hindi, ano? Hindi pa puwersado yung bata ko.
Dalawang kamay boss ha, kita ko ha.
Yung ano, hindi. Ang ano niya, parang palanas na ano.
Patay rin yun.
Parang kumuskus yung dulo noon.
Kumuskos.
Kahit hindi bagtingin ng ayos eh, puputol na rin yun. Kakuskus. Kagabi pa yun. Madali araw pa.
Nakatama sa lungga eh.
Sayang.
Lalim naman eh.
Ay, hindi kaya sisirin.
Buti boss, hindi sumabit sa bakal no? Hindi sinabit sa bakal.
Kalampag na kanina sa bakal eh. Ang bakal naman eh, ano, dalawang di pala ang baon nito. Yung ating strainer.
Hmm.
Diba? Ay, wala.
Nice na kami ito. Yung may kumagat sa atin dyan, di natin na eh. Sumabit na. Di ba? Wala nang pain. Bale, nakahuli na tayo dito eh. Okay lang. Sige, off. Okay, last na kami. Lalim ito. Okay. That's it, guys. Panglimang hunting night natin. Pang-apat ba ito? Lima? Sa buwan ng November hanggang December, itong huli natin. Sayang, dapat tatlo. Isa sayang. Putol. Oh. Igat hunting. Night number 4, number 5. Para sa buwan ng November hanggang December 2024. Huli natin. Ah, mabigat ito. Monster! Oh. Dalawang monster ang huli natin at isang dalag. Yung dalag, pwede sabihin kong monster na rin ito eh, dahil mga isang kiluhin na rin ito. Pero ito talaga yung price position natin. Oh. Dalawang igat. Grabe, ang laki nito. Oh! Oh! Swerte! Salamat sa Diyos sa inyong panonood. Hindi tayo pinalad sa Montalban, Rizal. Hindi tayo pinalad sa Majayjay. Pero balik tayo na Sugbo. Andito lang palang hinahanap natin. Yung 15 kilos, hindi natin matsyempohan, pero malaki na ito. <laughs> Ay, God. Ang lalaki nito. <laughs> Salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. God bless. Bye! <laughs> Grabe.